Silipin naman natin ngayon ang mga babiyahe panorte mula sa North Luzon Expressway. Hahatid sa atin yan ni Bien Manalo live. Bien?
Audrey, sa ngayon ay nagsisimula ng bumigat ang trapiko dito sa North Luzon Expressway. Kaya't naka-full alert status na ang NLEX Management. Iyan ay dahil sa bugso ng mga sasakyan na magsisimula ngayong araw. Biyaheng Cuyapo, Nueva Ecija si Amado Lorenzana kasama ang kanyang asawa at apo. Linggo nang magpunta ng Manila sina Amado para sa medical schedule ng kanyang asawa. At ngayong araw, babalik na sila ng Nueva Ecija para doon gunitain ang Semana Santa. Kaya't maagang bumiyahe sina Amado para maiwasan ang inaasahang trapiko.
Ina-anticipate na lang talaga yung ganitong sitwasyon na, yung Holy Week nga pauwi. Marami talagang sasakyan, kahit meron kang sariling sasakyan. Pagkakataon nito, paminsan-minsan lang naman yung isang taon na dumadating dito sa atin na yung Semana Santa.
Ang mechanical operator naman na si Ronaldo Alino, pinaghahandaan na rin ang dagsa ng mga sasakyan. Kaya maaga pa lang ay pumasok na siya sa trabaho.
Siyempre, maaga na lang aalis para hindi na makaiwas na sa traffic. Skyway na kami. Skyway.
Naka-full alert status na ang pamunuan ng NLEX dahil sa inaasahang bugso ng mga motorista ngayong araw. Ayon sa pamunuan ng NLEX, nasa 10% ang itataas ng bilang ng mga sasakyan na babagtas sa expressway ngayong Semana Santa. Katumbas iyan ng mahigit 300,000 sasakyan. Magsisimula ang bugso ng mga sasakyan mula alas 10 ngayong umaga hanggang alas 2 ng hapon bukas, March 28. Asahan na rin ang mabigat na trapiko mula alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi ng March 30 hanggang March 31. Alas 2 ng hapon ng March 31 hanggang alas 8 ng umaga ng April 1 naman para sa mga biyaherong pabalik ng Maynila. Audrey, pinaigting ng pamunuan ng NLEX ang kanilang Safe Trip Mo Sagot Ko Motorist Assistance Program. Katunayan, mahigit 1,500 na mga patrol crew, traffic marshals, security teams at toll and system personnel ang ipinakalat. Dinagdagan din ang cash lane sa expressway at nakaantabay ang emergency medical services at incident response team sa mga strategic area.
Na sana mag-prepare po sila bago bumiyahe. Kasama na rin po doon yung pag-check nila ng kanilang sasakyan at na nasa tamang kondisyon. Ganon din po sana yung magda-drive. Bigay sila ng allowance doon sa kanilang pag-travel po.
Makikita pa rin dito sa aking likuran na marami pa rin mga motorista ang nagpapakabit ng RFID. Ayon sa tala ng NLEX, Audrey, 80% na ng mga bumabaybay dito sa NLEX ang nakabitan na ng RFID, habang 20% naman ang wala pa o katumbas yan ng humigit kumulang 60,000 na bilang ng mga motorista. Audrey.
Maraming salamat sa report mo, Bien Manalo.